What's up mga boss? Ito na naman po um, si Ody Gonzales at ayun nga no, dahil busy tayo sa bago nating trabaho, pero flashback muna tayo sa nangyari kay Speedy.
Hello mga boss, pinapagawa ko si Speedy. Sira yung speedometer niya.
Bago tayo bumiyahe no, sa, sa Lalamove, yung unang-unang biyahe natin, nasira yung speedometer ni Speedy. So yun, pinayos natin siya, uh, one hundred thirty yung, or one fifty lahat ng nagastos ko kasama na yung labor. Kasi wala pa ako nung insulated box or yung tinatawag nilang lalabag, yung box sa likod, yung malaking orange, no. So nung, kung wala ka pa noon, talagang parang iba nga yung bato sa'yo nung order kasi uh, yun nga, dahil wala ka nung box, onti lang yung pumapasok sa akin. Pero okay lang. So i-share ko nga sa inyo yung um, unang biyahe ko kasi gabi ako bumiyahe dahil may uh, um, night differentials nga. So ito siya. So yan, so dalawa lang, dalawa lang yung biyahe ko, gabi yan, uh, January four, tapos uh, madaling araw ng five. Ito pa. Kaya hindi ako umabot ng umaga ng January five kasi na naplatan yung likod ni Speedy. So una, una yun, no? Una yung speedometer bago tayo bumiyahe. Pangalawa, uh, na-flat yung likod niya. So pinagawa ko yun. So alas tres ng umaga, naghanap ako ng vulcanizing shop. Kamalas-malas nga naman, no? Kasi sa haba-haba ng dinaanan ko, napako ako isa. <laughs> Isa. Biruin mo pa ako. Napakamalas. Pagdating ko dito, malapit sa amin, naghanap ako ng vulcanizing shop. Buti na lang maraming uh, tricycle driver na uh, mababait. Nagturo sila ng twenty-four hours kasi three A M na yun ng umaga. Nabot ako ng three A M kakahanap ng uh, vulcanizing shop lang. Pero mabilis lang yung biyahe ko kasi malapit lang. So yun. Um, after ma-vulcanize, uwi na lang ako muna, pahinga. Pagkagising ko, uh, January five, hindi ako bumiyahe nun. Uh, gabi na ulit. Kasi nga, mas gusto kong gabi bumiyahe dahil isa, walang traffic. Tapos, mabilis, ayun nga, walang traffic, mabilis biyahe. Tapos, may night differentials pa. So, on top nung uh, regular rate ni Lalamove, Uh, may plus pa dahil night differential. Dating ko ng uh, pag pagbiyahe ko ng January uh, six ng madaling araw, so okay din siya. Ang nangyari <laughs> naman, pangatlong araw na kamalasan, yung switch ko sa headlight, sa dim light, hindi gumagana. Bago tayo bumiyahe, nasira yung speedometer. So, hindi gumagana yung gauge. Pero na okay na yun. Pang pangunang biyahe, na-flatan tayo. <laughs> Yung pangalawang biyahe ko, January six ng madaling araw, uh, hindi naman gumana yung switch ko ng um, switch ko ng headlight. Parang uh, sinusubukan tayo kung kakayanin ba natin. Ito yung mga pagsubok natin dito sa Lalamove. Kasi bawal yun. Uh, kapag gabi, kailangan meron kang headlight. Kasi kung hindi, huhulihin ka. So, yun. Tinapos ko lang yung huling um, huling order ko nung January six na madaling araw. Sabi ko itutuloy ko na lang bukas ng hapon kasi matutulog muna ako. Nung uh, pagkagising ko, pagkagising ko ng, ng tanghali, doon na ako nag-start mag uh, bukas ulit ng app. Nag-take ng order. Alam ko nag-start ako ng one, one something yata or three, three na yata yun. Pero i-share ko din yun kung magkano yung kinita ko ng January six simula ng madaling araw hanggang matapos yung gabi ng January six, no? Kasi bumiyahe ako eh hanggang gabi. So talagang sinipagan lang natin, no? So kasi nga dahil dito sa Lalamove, ikaw ang boss, uh, ikaw ang may hawak ng time mo. So ikaw din ang ikaw din ang um, reason kung bakit malaking kikitain mo or maliit yung kikitain mo. So kung kung gusto mong malaking kumita, um, tiyaga lang talaga, tiyaga lang talaga. Uh, pag ako, ginagawa ko dito, pag nagda-drive ako, um, meron akong headset. Syempre, mahina lang, may music. Kasi bawal pag malakas malay yung pag bumubusina, bumubusina or binubusinahan ka na hindi mo naririnig, di ba? So yun, um, habang nagdi-deliver ako uh, ng mga item ni client or ni customer, uh, ina-enjoy ko lang din kasi nga gusto ko nagta-travel din. May mga lugar ako hindi napunta, na hindi pa napupuntahan, uh, which is napuntahan ko na ngayon sa tulong ni Lalamove. So, kay Lalamove, makakapasyal ka talaga. <laughs> Sa mga nanonood ng mga kalalamovers ko, sa mga kapotpot ko dyan, kasi term lang, kapotpot, popopopot! So, yun. Um, tanong ko lang po kung kapag bumaba pa tayo ng motor natin para pumikap ng item, kasi sa fifth floor yung pinikap ko, tapos nag, yung parking naman po is shinolder ni client. Ang tanong ko dito is, may extra charge ba kapag inakyat natin sila dun?
Or dapat ba natin silang, dapat ba tayong umakyat doon para kunin yung item? Or dapat naghihintay lang tayo? So yun po yung tanong ko kung uh, sa mga nanonood po na kapotpot ko dyan, <laughs> uh, comment nyo lang po kung dapat po bang may bayad yun o wala kasi wala pa akong mapagtanungan. May mga nakasabay ako nagda-drive ng uh, uh, mga kapotpot natin. So kinakausap ko sila, hindi ako nahihiya. Kasi gusto ko talagang matuto kung anong ginagawa. By the book tayo kay Lalamove since bago tayo, ayaw natin lumabag at maging pasaway dahil bago pa lang tayo kay Lalamove. Salamat po sa sasagot sa tanong ko, mga kapotpot. Uh, ipapakita ko na nga sa inyo itong uh, sinahod ko ngayon January six kasi may humabol pa na malapit lang dito tapos papunta sa uh, Pasay. Sige, papakita ko na nga. So, dalawa yung papakita kong uh, flash. So, tabi muna ako dito para makita nyo. Eto na. Kita nyo ba? Okay. Okay. So, ang total po niyan ay... Okay. So, ayan nga. So, ayan po yung kinita ko buong January six na biyahe ko simula madaling araw. So, sa madaling araw, dalawang biyahe lang yun dahil natulog na ako. Dahil nga nasira yung switch ng uh, ni, ni Speedy. Kung ako kaya kong gawin to nang wala pa akong box, syempre, kaya nyo rin yan sa may mga, sa mga kapotpot ko. Sigurado naman may mas malaki pang kumikita sa akin dahil uh, hapon na nga ako nag-start. Yun pa, yung isa pang, yung isa pang napapansin ko is yung um, yung order kapag binuksan mo, no? So, ganito. So, nag-aabang ako ng, ng order sa cellphone ko. Nag-aabang ako, no? Tumunog! Tumunog! Kasi may, may notif yan eh. Pagkatunog, bubuksan mo pa lang yung order, wala na. So, parang may, may delay siya. So, ewan ko kung delay talaga siya dahil wala pa akong box or di ko alam kasi mabilis naman yung internet dito eh. Pero delay siya. Kanina, nung kanina uh, kain kami, may, may nakausap ako or may nakausap akong Lalamove uh, driver kapotpot din. So hindi ako, naglalakad lang ako noon, nakita ko lang siya nakahinto. Tinanong ko siya, sabi niya may hina daw dahil, yun nga, pag binuksan niya pa lang yung order, Ganun na, wala na. Na nakuha na ng ibang driver. So, isa rin yung sa tanong ko kung delay ba talaga or mas mabilis ba yung internet nila. Pero tingin ko dito, mas malapit sila dun sa location ni customer. So, sila yung unang-unang um, napapasukan dahil sila yung pinakamalapit. Pagdating dito, siguro nabasa, habang binabasa nila, papunta pa lang sa malayo. Tapos pag na-receive na namin, kaming mamalalayo, na-take niya na, na-take na nila. So, feeling ko yun yung reason kung bakit um, sinagot ko rin yung tanong ko, no? <laughs> So, yun. So, yun. So, masaya siya. Uh, masaya yung maging, masaya yung naging experience ko dito pangalawang araw dahil ine-enjoy ko lang siya. So, habang bumabiyahe ako, di ako nalulungkot na pinagpalit ko yung B P O dito dahil hindi, hindi pa ako naiyak. Dahil sa dami po ng, sa tagal kong bumiyahe, may mga pumunta ako ng buhangin. Kailangan natin salamin. So, yun nga, no? Um, okay yung kinita ko ngayong January six or January seven na ngayon kasi madaling araw na. Mad- madaling araw po ako nagbablog ngayon. Sa mga nanonood, kung pinapanood yung video ko, madaling araw na po na January seven ngayon. Alas kwatro, four, four A M. Isa rin sa mga mas-share ko sa inyo is ito ang parang naging pagsubok natin, no? Sa first three days natin na gusto nating bumiyahe kay Lalamove is nagkaroon tayo ng mga struggle, pero hindi po yun isang, uh, hindi po yun yung nagpatigil sa atin. Yung determination or perse- uh, perseverance na tinatawag para po, uh, yun nga, porsigido. Parang gusto mo magporsige kasi may gusto kang um, patunayan sa sarili mo kung bakit mo gustong gawin to. So, kung gusto talaga natin, kahit uh, ano pang pumigil sa atin, is kakayanin natin. So, yun. Kung, kung tanong nyo kung nakakapagod, nakakapagod po siya. Pero kung gusto mo yung ginagawa mo, hindi mo iisipin na trabaho to. Iisipin mo, gusto mo to. So, iba yun eh. Kasi kapag inisip mong trabaho, parang pera-pera lang. Parang nagtatrabaho ka lang para magkapera. Pero kapag gusto mo siya, ginagawa mo siya kasi gusto mo. Nag-enjoy ka. So, yun yung difference nun, no? So, kapag work is salary, kapag uh, gusto mo is siguro masasabi natin yung happiness mo. So, yun. So, yun po yung naging reason uh, kung bakit hindi po ako na, hindi ko nararamdaman yung pagod kahit matagal na ako bumabiyahe, kahit malayo yung biyahe, hindi ako, hindi ko nararamdaman yung pagod. Nag-, nagmi-music ako, kumakanta sa kalsada habang kumakanta, habang, habang nagda-drive ako, kumakanta ako. So, ang lakas ng boses ko, yung mga, yung mga tao sa sidewalk napapatingin sa akin. So, Wala akong pakialam kasi isang beses ko lang sila madadaanan. Pero kung uh, matatandaan nila ako, mapapanood nila to. Ako po yun. <laughs> Ako po yung, ako po yung kumakanta sa gitna ng daanan na napakalakas, no? Ako po yun. <laughs> So, yun po yung mas share ko sa inyo ngayong araw. At uh, kahit anong pagsubok, kaya natin yan. Kung gusto natin, uh, talagang magiging atin yan. Dito ko na muna tatapusin tong vlog na to kasi mag- matutulog na tayo para mamaya makalabas ulit tayo. At kung nakatulong ako sa inyo, sa mga gust- sa mga uh, gustong maging partner ni Lalamove, ganito po ang kitaan. At sa mga kapotpot ko na nag, uh, matagal lang nagda-drive, uh, okay po ba yung uh, biyahe natin? Sana po okay at lagi po tayong maging uh, uh, maingat sa pagda-drive. Tagalog ah, Pilipinong Pilipino. So yun, so lagi po tayo mag-ingat sa uh, pagda-drive. Ride safe nga po, R S, yun po yung ano natin, ride, uh, ride safe. At sana po, uh, yun, tuloy-tuloy lang yung kita kahit marami na pong nagda-drive or partner ni Lalamove. Comment, subscribe, like, and share the video. Thank you po.